Buhay natin dito sa dagat, guys. Araw-araw tayo mabilad sa araw. Maabutan minsan ng ulan. Maabutan Hello po, magandang umaga. Papalaot na naman tayo, guys, kasi mayroon pa tayong pain, hindi pa naubos. At punta na tayo ngayon sa laot, mangisda na naman tayo. Balik tayo sa pinuntahan natin kahapon kasi okay-okay ang pahuli doon. At dito lang muna, guys, mamaya na lang ulit pag andun na tayo sa pangisdaan natin. Sige guys, dito lang muna. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello po, magandang umaga sa ating lahat. Ngain tayo. Almusal tayo. Ito ang ulam natin. Paksiw na sapsap. Pati adobo na sayote. Ito. Kain tayo, guys. Sana makadami tayo ngayon. Ito guys, ang nahuli natin dito, oh. Maripati ang tawag dito sa amin. Ewan ko kung anong pangalan dyan sa inyo. Sana makadami tayo. Maalon, guys. Simula ng alon.
Dito lang muna guys, at maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Ito po, magandang umaga po. Ito tayo ng huli na tayo ng isda. At sana makadami tayo ngayon. Ito ang bagong nahuli natin ngayon guys. Tawag dito na maripati. At ito ang aguyong. At itong salay-salay. Ito, tinatawag dito na parutput. Ito, parutput ang tawag dito sa amin. Sana guys, makadami tayo ngayon kasi hindi maaraw. Malamig ang panahon. Ito. Ito ang kadawi. Dumi na ang short ko guys, oh. Hagi sa ganito, sa palunod na lagdong. Maputik sa ilalim, madala dito. Dawi minsan ang isda guys.
Nakawala pa guys, nakawala pa ang isa. Nadawi na sana. Ano pa, nakawala pa. Kainan. Buti ngayon guys, hindi maaraw, hindi maalon. Isang man lang. Kinuha lang pain guys, oh. Ugnas. Ugnas masyado. <clears throat> Ano eh? Hindi na mudawi. Kinuha lang pain. Malakas na ang agos sa dagat, pahubas. Oh, ano? Tumba na ang nylon. Ito ang buhay natin dito sa dagat, guys. Araw-araw tayo mabilad sa araw. Maabutan minsan ng ulan, maabutan minsan ng unos dito. Kasi lahat ng araw dito tayo sa laot. Hindi na malaman kung anong petsa na, kung anong araw na. Hindi ko na alam. Lagi na lang iniisip ang pagpangisda, panghanap ng pain, pangisda. Walang palagi, araw-araw sa laot. Buti na lang ngayon, hindi na, ano, hindi mainit masyado.
Mayroon akong panagat doon sa bahay guys na para pang malaki na mga isda. Kaya lang kailangan ang pain. Mahal ang pain. Kasi ang pain noon pusit. Kailangan 2 kilo ang isang area. Guys. Hindi na ano guys, oh, hindi na sabitan sa kawil. Ano lang na natali ang buntot niya, oh. Natali sa nylon. Salay-salay. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi guys.
2 hours later.
Hello po. Magandang hapon po. Magandang hapon sa ating lahat. Ito, pauwi na tayo guys. Hapon na. Buti na lang guys, hindi maalon. Lapit na tayo guys. At doon na lang ako mag-video ulit pagdating na sa bahay. Mag-ano tayo sa konting huli natin. At maraming salamat guys panood. Bye bye. Hello po, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Ito lahat. Halo-halo lang. At dito lang muna guys. Bukas naman ulit. Maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.